At iyon, what's up mga idolo, ay meron daw tayong aayusin. Uy, gapabuo pala ng bike. At na-air siya. So ayan, ito yung abuuhin natin na bike. Hindi pa natin alam kung anong, anong itsura niyan, pero ayan, huwag na natin patagalin. Let's go!
At iyon, what's up mga idolo, at for today's video nga ay ayan, mayroon na naman tayong pasyente. Ay nako, kung saan ay nako, hindi naman natin ito gagamutin, kundi abuuhin natin to mga idolo. At ayan nga, kita mo naman napakaangas niyan mga idolo, balot na balot at siguradong safe na safe. May kasama pang helmet na napakaangas ng design mga idolo. Kaya ayan, eto na yung mga parts na kulang. Yun na nga pala yung bubuo dun sa ating aassemblin na bike. Ay kita mo naman talagang napakaangas mga idolo. Ito nga pala ay road bike. Ay talaga naman, ay sus, mapapalaban tayo ng buhan dito. At yan nga pala mga idolo, ay yan ay bagong design ng road bike ngayon. At yan ay mayroong rotor sa unahan mga idolo. Unlike do sa mga dating design na V-brake or caliper lang yung ginagamit. Ayan, nakita mo naman mga idolo. Ay nako, talagang mapapalaban to mga idolo ng buuhan. At nako naman, talagang solid at makikita natin to sa daan mga idolo. Ayan na, at talagang medyo nakikita na natin yung itsura. Hindi ko muna binuksan yung kanyang nasa frame para surprise mamaya pagkatapos. At the same time, para safe na rin yung kanyang frame sa any dents na pwedeng mangyari. Ay yan, mamalay, ay baka naman din matusok natin or mapukpok natin yan, ay mabagsakan ng kung ano-ano. Ay nako, magasgasan pa yung frame na ating binubuo. At ayan na nga mga idolo, kita nyo naman, nako, nakikita na ang itsura. Pero yung brand, nako, ay talagang surprise yan mga idolo. Surprise. Hindi yan surprise, surprise. At ayan, siguro naman napansin nyo na agad doon sa rim niya yung kanyang brand. Ay nako, ayan na nga ni, ay sabihin na rin natin yan ay Gent. Gent Idol. Pero hindi mo pa nakikita yung pinakang design niya mga idolo. At mamaya ay nako, masisilayan nyo rin yan. At ayan na, nandiyan na tayo sa pagtakid ng kanyang cable at yung kanyang bar tape mga idolo. At ayan nga, ayan na, kita mo na talagang napakapogi ng kanyang frame at yung hubog niya. Ganon din yung kanyang brake ba. Ayan o, kita mo na talagang road bike idol. At nako, talagang alloy pala nga ni yung kanyang frame, pero yung kanyang fork ay bakal pa. At yan na nga, itotono na natin to para naman makita na. Ayan, at binuksan na nga ni natin mga idolo. At eto na yung kanyang final output mga idolo.
At ayan, okay na mga idol, oh. Gent yung frame niya. Alloy, bakal, tapos ito, bakal. Pero di pa natin alam yung presyo. Pero sa tingin ko naman, goods naman siya sa quality. And yun lang mga idol. Thank you sa panonood.